Hello mga idol. Andito ako ngayon sa aking tataniman ng mga kamuting kahoy, kamote. Dito. Ayan. Tiningnan ko lang kung pwede na masunog. Medyo tuyo naman mga idol. Ayan. Dito hanggang dun. Dito tayo mag lilinis-linis mga idol. Mga ano, damo. Kasi bukas susunugin ko na to. Ay mamaya mga idol. Kaya dito ako ngayon mga idol. Yan. Doon. Mamaya mga 11 siguro sunugin ko na to. Pagtaniman natin ng kamuting kahoy, kumpurme. Kung hindi lang umulan mga idol, matagal ko na to nataniman. Kaso umulan, kaya hindi natin na nasirkaso. Nabisi rin tayo sa trabaho.
Uwi na ako mga idol. Sunugin, balikan ko na lang dito mamaya mga 11. Sunugin ko na to hanggang doon. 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 Doon pa sa kabila. Taniman natin ng mga pagkain. Okay, mga idol, bye bye.